Kumusta, mga ka-atletiko? Si Joel Embiid ay gumawa ng kasaysayan nang magtala siya ng bagong franchise record para sa Philadelphia 76ers sa pamamagitan ng pag-score ng 70 points sa isang 133-123 na panalo laban sa San Antonio Spurs. Ang naunang record na 68 points ay hawak ni Wilt Chamberlain at kahit proud si Embiid na mabasag ang record na ito at ma-mention kasama ni Wilt, sinabi niya na ang pagkapanalo ng championship ang pinakamahalaga pa rin para sa kanya. "It doesn't really mean anything until you win the whole thing," sabi ni Embiid. Kung patas man ito o hindi, ito talaga ang magiging basihan ng paghusga kay Embiid at alam niya ito. Ang reigning MVP ay nagpapakita ng hindi kapani-paniwalang season na may averages na 36.1 points, 11.6 rebounds, 5.9 assists, 1.2 steals at 1.9 blocks per game sa 2023-24 season. Pero hindi siya bibigyan ng respetong nararapat hanggat hindi niya napapanalo ang championship. Bumalik tayo sa historic performance niya laban sa Spurs. Si Embiid ay nagkaroon din ng 18 rebounds, 5 assists, 1 steal at 1 block kasama na ang kanyang 70 points. Isa ito sa pinakamagandang performances na nakita natin kamakailan at ang the process, ang 29-year-old superstar na ito ay napabilang na rin kina Chamberlain at David Robinson bilang tanging centers na nakapag-score ng 70 points sa isang laro. Hindi ito nagawa ng mga legends katulad nina Shaquille O'Neal at Kareem Abdul-Jabbar at nagpapakita lang ito kung gaano kakaiba at espesyal ang performance ni Embiid. Si Patrick Beverly naman ay sinasabing nasa right track na nga si Joel para sa kanyang pinakamagandang season. Ano man ang mangyari sa playoffs, ang katotohanan ay nasasaksihan natin ang isa sa pinakamagaling na regular season sa kasaysayan ng NBA. Sinabi ni Patrick Beverly na si Embiid ay nasa tamang landas para sa pinakamagaling na season niya. "If he finishes this season the way he's playing now, it would be the greatest season of a single player that's ever played basketball," sabi ni Beverly sa kanyang podcast. "That doesn't make you the best big man in the league, that makes you the best bleep in the world. Joe is in a world of his own and I don't think it's even close. I think it's a toggle between him and the man Michael Jordan." Mahirap sabihin kung ito ang best performance ever sa isang NBA season dahil nakita tayo ng hindi kapani-paniwalang seasons mula kina Chamberlain at Michael Jordan. Kung pag-uusapan mo ang pinakadominanteng regular season, ang pumapasok sa isipan ay nung si Wilt ay nag-average ng 51.4 points bawat laro noong taong 1961-62. Siya ay nag-average ng 1.04 points bawat minuto ng laro niya sa season na yon, habang naglalaro siya ng 48.5 minutes per game. Pero interestingly, si Embiid ngayon ay nag-average ng 1.05 points per minute ngayong season, kaya baka may punto nga si Beverly rito. Makukuha na kaya ni Embiid ang pinakaasam niyang championship ngayong season? Anong sa palagay niyo, mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.